Hello guys, mag-share lang tayo ng life lesson bago tayo matulog. So yun lang ulit, wala nang ayos-ayos, butas pa yung damit ko. Anyways, no, naalala niyo yung buhay-buhay natin dati, no? Yung mga simple pa lang ang lahat. Um, 'di ba, kumita ka ng maliit na, for example, kumita ako five K, ten K, nagsisimula ako, sobrang saya ko na, as in, sobrang sobrang saya ko na, fulfilled, no? Nabilan ko pa ng automatic washing machine yung nanay ko dahil sa mga hassles ko nung nagsisimula ako. Anyways, ngayon, na kumikita na ako ng thirty, forty, fifty K, hindi ako pagod, wala akong ginagawa. <laughs> Parang, parang deep inside, di ako masaya, no? Hindi ganun, hindi ganun kasaya, no? Na, don't get me wrong, no? Fulfilled tayo, um, grateful tayo, lagi kong sinasabi yan, totoo yun. But, yung sinasabi ko is that kapag ka, when you reach that particular level of amount, no, dahil single naman ako, na-enjoy ko siya, parang hindi, hindi na pera yung mismo nagpapasaya sa'yo, eh, no? Kundi, syempre, yung peace of mind, simpleng buhay. Kaya nga, I try to live a simple life, eh, no? Dahil, syempre, parang, parang minsan masawa ka, bagong taon, bagong iPhone na naman, may bago kang ganito. So, ah, hindi, hindi talaga nasa pera or nasa material lang, syempre, saya, no? Deep inside. So, kaya yun lang yung sinasabi natin. Again, don't get me wrong, walang mag, walang masama talaga na mag-ambisyon sa buhay, no? Ganyan, may, may libre mo parents mo, material things. But ang sinasabi ko lang, no, ganun pala yun, medyo na, na-experience ko na or na, nararamdaman ko yung medyo umaasenso ng yung iba, no? Ganun pala yun, na wala talaga totally sa pera, no? Kapag ka alam mong meron ka na nun. So, kaya kayo siguro ma- ma-experience nyo din yun, no? As you go by, uh, as you goes by sa life ninyo. So, wag nyo lang kalimutan, syempre, yung, uh, relationship nyo, yung mga ibang aspects ng life. Kaya yun yung inaayos ko ngayon somehow, paunti-unti, na hindi puro tungkol lahat sa pera. Okay? Importante pera, pero may mas importante pa doon. Okay? Relationship mo sa taas at sa surroundings mo. Yun lang.